Okay, ang ating sisyan ngayon mga kalakay ay kung paano tayo mag-chop ng manok na ibibenta natin ng thirty-five to forty pesos. So malaking chop po ito. Kaya stay tuned at malalaman ninyo kung paano. Okay.
Okay, meron tayong i-chop dito na dalawang klase ng manok. Parehas lang pala. Pero itong isa, mas maliit, eksaktong one kilo. Ito, one kilo. Ito naman ay halos one point two. Kaya i-chop natin ng thirty-five to forty pesos. Ibig sabihin ay malalaking chop. So ang target po natin dito ay one hundred grams. Yan. Kapag ka kayo ay nanood sa dating pag-chop natin ay iba ang ating diskarte dito mga kaibigan. Kaya i-chop natin ito ng malalaki. one hundred grams. Dito sa may bandang puwet. Yan, medyo may huwag nating tirahin sa gitna. Yan, para matira yung puwet niya rito. Okay. Yan, so okay. Ito, ating inuna ay one kilo. Eksaktong one kilo. Kaya dapat ito ay magiging lima. So, tansyahin na po natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan, ganun din dito sa kabila. Tandaan natin, kailangan mayroon siyang laman dito. Yung pakpak. One, two, three, four, five. Yan. Okay na yan. So, ilan yung nagawa natin dyan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, sampu. Approximately one hundred grams ang bawat isa. Dito naman, halos ano to eh, one point two. Hindi ako nagkakamali ay one thousand one hundred fifty grams. So, natansya na natin kanina doon. Kaya kahit iba na yung ating style. Yan. Ito kasing pag-chop natin ay wala tayong gamit na weighing scale, kaya tansyahan. Pero kung mayroon kayong weighing scale ay madali lang po mag-chop. Hmm. Yan. Yan. So bilangin na po natin. Tapos na tayong mag-chop. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-one, twenty-two. So, twenty-two pieces po lahat. twenty-two pieces. At ang kilos ng ating chinap na dalawang piraso ay two point fifteen. Mahigit dalawang kilo.
So ayan mga kalakay, nakita na po ninyo yung ating paraan ng pag-chop. At alam nyo ba na mas maganda po yung malalaking chop na ibenta kaysa sa maliliit. Kung ito po ay na gawa natin sa proseso or nagawa natin sa magandang uh, pag-pricing. Dahil ang ating magandang kita o magandang tubo sa pagninegosyo ng fried chicken ay doon po sa ating pag-costing. So, uh, ilan mang uh, gramo yan at gaano kalaki o gaano kaliit, basta tamang pricing po siya ay tiyak na mayroon po tayong kikitain. So, ngayon, ang tanong natin kung anong uh, mas maganda, yung mas malalaking chop o yung mas maliliit. So, ito po yan. Ang, uh, sa, ayon sa aming uh, experience, kung nasa tama, tamang pricing po tayo, ay mas maganda po yung malalaking chop. Halimbawa po, uh, alin ang mas malaking benta, yung one hundred pieces na tag sa sampu or yung one hundred pieces na tag to twenty-five. So, alam na po natin, mas malaki po ang benta ng one hundred na tag twenty-five. So, ganyan po yung nangyayari. Meron po kasing mga lugar na maliliit lang yung mga kaya ng mga customer dahil siguro sa mga estado ng buhay ng mga tao doon, ang kanilang uh, uh, rini-request na bilhin ay yung mga uh, tigsisampu lang, yung mga mura lang. So, depende po yan kung anong lugar po sa inyo. At mayroon din lugar na mas gusto nila yung malalaki. Halimbawa, tig twenty-five, yun po yung minimum size ngayon. Affordable at uh, medium nga yung size niya. Pero mas maganda po kung mabenta po natin ng forty-five. Kahit kunin natin sa tamang uh, pricing. Yung tamang pricing po, kung ilang gramo po siya at uh, gaano mo siya ibebenta o magkano mo siya ibebenta. So, ganun po. Mas maganda po talaga yung mas malaking size. Kasi mas mabilis ang ating pagbenta Or mas uh, tataas yung benta natin kapag ka mas malaki ang ating chop. Mas madali nating maubos yung ating manok. Halimbawa, nakakaubos tayo ng one hundred kilos sa isang araw. Eh, pagka chinap mo yan ng maliliit, di, uh, mas matagal maubos yan kung uh, yung customer ay parehas lang sa pagdating. Pero kung chinap mo yan ng malalaki at parehas din yung pagdating ng customer, halimbawa, ang customer mo sa isang araw, halimbawa ay singkwenta katao, ay bumili lang ng uh, tagsasampo na uh, sabihin na natin tag, uh, taglilima sila. O di ikumpara mo doon sa bumili na singkwenta katao din, na taglilima din ang binili na malalaki, tigti twenty-five, di kung susumahin mo ay mas malaki talaga ang mabebenta mo kapag ka malalaki ang chop mo. Pero gaya ng sabi ko, kung nasa tamang proseso, tamang uh, costing, ay may kikitain ka at mas malaki ang kita mo sa malalaking chop. Okay. So sana ay nagka-idea po tayo dito. Hindi lang po sa pagluto ng fried chicken po tayo nakatuon, kundi doon po sa pag-chop, pag-costing ng ating bentang fried chicken mga kalakay. So nagka, sana nagka-idea tayo at maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!